Hello minasan, konnichiwa. Kami nga pala ang mga OFW dito sa Japan. Panggabi na nga ulit ang schedule ng pasok namin sa trabaho, kaya naman makakapagdala na ulit ako ng pantawid gutom namin. Nung rest day nga namin ni ate ay nakapagluto kami ng mini cheese cupcake. Yung iba ngang nagawa namin ay dadalhin namin sa aming company. Just in case kasi na may magutom sa aming mga magkakatrabaho ay meron silang pwedeng kainin. Syempre, pinagbebenta ko naman ito sa murang halaga, kaya naman sulit na sulit. At kung bago pa nga lang kayo sa page namin ito, tuwing gabi nga lang ako nakakapagdala ng mga kaunting snacks kasi medyo kakaunti nga ang mga Japanese kapag night shift. Bawal din nga kasing kumain sa locker room namin kaya ingat-ingat din nga kami. Nakapagdala nga ako ng 6 na pack nitong aming mini cheese cupcake. Okay na okay na nga to kapag may mangugutom at tamang-tama nga itong i-partner sa kape. Alam nyo naman siguro na kapag night shift ang schedule mo sa trabaho, talaga nga namang ang dami mong kalaban. Ay isa na nga dito yung pagkaantok mo. At pag dinalaw ka na nga kagad ng antok ay syempre wala kang ibang gagawin kundi uminom ng kape at syempre ulaman mo na nga nitong mini cheese cupcake. Nakapagluto nga rin kami ng biko at magdadala nga kami ng kaunti para naman share-share kami ng mga kasamahan namin. Yung toppings nga dyan ni ate ay Coco Jam at ginawa nga lang din niya yon gamit ang mga product dito sa Japan kasi wala naman sila dito talagang Coco Jam. Dadalahin ko na nga rin pala yung isang order ng sisig ng Japanese namin nakatrabaho. Medyo madami nga ang sili niyan kasi nag-request siya na halangan pa nga daw namin ng konti kasi mas gusto nga daw niya na mas mahalang. Sobrang babait nga ng mga katrabaho naming Hapon, lalo na yung mga leader kasi sinusuportahan nila yung mga ganitong racket na ginagawa ko dito sa Japan. Dahil maging sila na nga rin yung naghahanap at saka nagtatanong kung ano daw ba yung lulutuin namin sa rest day kasi nga bibili daw sila. Napaka-supportive nga nila sa aming mga Pinoy. Nakauwi na nga pala ako nito sa bahay at may dala nga akong i-unbox. Binigay nga pala to sa amin ng Hapon. Isa pa nga sa magandang katangian ng mga Hapon ay mahilig sila talagang magbigay. Tulad na nga lang nito, nagbigay sila ng mga pagkain or sembe. Kumbaga ini-introduce din nila sa amin kung ano yung mga local na pagkain nila dito. Eto nga at ang cute na lalagyan ng mga pagkain na binigay sa amin, pero sa tingin ko ay puro sembe itong mga ito. Ito naman palang nakadrawing na ito ay si Gunma-chan. Siya nga pala yung parang mascot na logo namin dito sa Gunma. Puro nga itong mga pagkain pero buksan nga natin para mas makita natin kung ano nga ba talagang klaseng pagkain itong ibinigay sa atin. Nanghihinayang nga akong buksan or sirain yung lagayan kasi napakaganda at napaka-colorful. Pero paano naman natin to kakainin kung hindi natin bubuksan, diba? Kaya eto na, buksan na natin. Nakakatuwa nga at pagbukas ko ay iba't ibang kulay at mga drawing pa nga yung makikita mo. Malamang ang hula ko dito ay iba't ibang flavor din nga ito.
Ang cute talaga ng mga lagayan ng pagkain nila dito sa Japan. Babalik ka nga sa pagkabata mo kapag naman ganitong ka-cute ang mga lagayan ng mga pagkain mo. Mag-try nga tayong magbukas ng isa para makita natin kung ano ba ang laman nito. At eto nga yung napili kong buksan, yung kulay orange. Aba ay parang cheese flavor ito. Ang tawag nga pala dito ay sembe or isang uri ng Japanese rice cracker. Hanggang dito na lang muna. Jane!